Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, umano'y sunog na mga buto ng tao na na-recover sa lake bed ng Taal, isa sa ilalim sa forensic examination at D N A testing.
Isa namang resolusyong naglalayong ipa-house arrest na lang si dating Pangulong Duterte, inihain daw ho yan sa Senado.
Philippine-U S Military Alliance muling pinagtibay sa pagbisita ng U S Pacific Fleet Commander sa Campo Aguinaldo.
Ito namang si Palace Press Officer Claire Castro, nanindigan na wala naman daw kompetisyon sa pagitan ng mga spokesperson.
Ang COMELEC naman inaasahang aabot sa isang milyon ang mga voter registrants para huyan sa B S K E.
At matapos ang dalawang linggong rollback, aba, yung presyo raw ho ng produktong petrolyo, posibleng tumaas na naman sa susunod na linggo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Biyernes, July eleven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab. At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Binigyan din ng Department of Justice na maitutuloy pa rin ang conviction na sa mga sospek. Sa likod po ng pagkawala ng mga sabongero, may makita man o walang mga labi dyan sa Taal Lake. Paliwanag ko ni Justice Assistant Secretary at Spokesperson Attorney Mico Clavano, may ibang paraan na makapagpapatunay o makapagdidiin sa mga sospek. Katulad na lamang anya ng mga larawan o video na magpapakita ng pagpatay sa mga sabongero na ipinakita umano kay alias Totoy bago ito itapon sa lawa. Sa kabilang banda mga kabrigada, may nakita na nga hong labi sa isang sako sa Taal Lake kahapon. Ayon sa opisyal, kung mapatutunayang labi ito ng mga biktima, ay magiging karagdagan lamang ito sa mga ebidensya. Kung sakali, hindi na lamang basta kidnapping ang maisasampang kaso sa mga mastermind sa krimen. Samantala, sinabi ho ni Coast Guard District Southern Tagalog Commander Commodore Geronimo Tovilla na tuloy na ang diving operation ngayong araw kung saan gagamit po sila ng Trimix at Nitrox.
Nasisisid po sa Taal Lake at kanila ring tinitignan ang paggamit ng motor drones. Depende ho yan sa lalim ng inspection sites.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, isa sa ilalim ng araw ho sa forensic examination at D N A testing ang mga narecover na hinihinalang sunog na buto ng tao. Diyan po yan sa lake bed ng Taal. Detalye niyan, Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ito ang puting sako na natagpuan sa lakebed ng Taal na naglalaman umano ng sunog na buto ng tao. Nadiskubre ito sa gitna ng technical site assessment ng P N P C I D G katuwang ang Philippine Coast Guard kaya agad itong iniahon para masuri. Bilang bahagi ng masusing proseso, isa sa ilalim sa forensic examination ang mga buto upang matukoy kung tunay na ito'y buto ng tao. Susundan ito ng D N A testing para malaman kung may kaugnayan ito sa alinmang pamilya ng mga naiulat na nawawala. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, ang pagkakadiskubring ito ay posibleng malaking hakbang tungo sa pagresolba ng kaso at pagbibigay katarungan sa mga missing sabungeros. Samantala, ngayong araw sisimula na ng technical diving team ng P C G ang pagsisid sa bahagi ng lawa kung saan umano itinapon ang mga labi ng mga sabungero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, resolusyong naglalayong i-house arrest si dating Pangulong Duterte. Inihain yan sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ni Senador Alan Cayetano ang gobyerno na kumilos agad hinggil nga sa pagkakulong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands habang hindi pa huli at upang maiwasan ang anumang pagsisisi. Kamakailan sinabi ng dating asawa ni Duterte na si Elizabeth Zimmerman na buto't balat na raw ang dating Pangulo. Kaugnay nga nito, agad na naghain si Cayetano ng resolusyon na siyang nananawagan sa pamahalaan ng Pilipinas na hilingin sa International Criminal Court na bigyan ng interim release o pansamantalang kalayaan si Duterte. Iminungkahi rin niya ang pag-house arrest muna rito habang hinihintay ang naturang paglilitis. Dagdag pa niya, dahil sa edad ng dating Pangulo ay mainam raw na payagan ito sa naturang setup para na rin sa kalusugan nito. Ayon pa kay Cayetano, ito na lang daw ang magagawa ng bansa para sa dating Pangulo na siyang nagserbisyo sa bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Siniguro naman ng International Criminal Court na hindi ho napababayaan ang kalusugan nito nga hong si dating Pangulong Duterte sa loob ng kanyang kulungan sa The Hague sa the Netherlands.
Ayon po kabrigada kay I C C spokesperson Fadi El Abdallah, ipinatutupad nila ang lahat ng necessary measures para po sa kalusugan ng ating dating Pangulo. Gayunpaman, dumistansya ho sila sa pahayag ng pamilya ng dating Pangulo na di umano'y butot balat na raw ho siya sa ngayon matapos nga ho yung ilang buwang pagkakakulong. Kung maalala, sinabi nga ho ni na Vice President Sara Duterte na mukha lamang umano itong may sakit pero wala namang iniuulat ng medical officer sa kanila kaugnay sa posible hong karamdaman ng kanyang ama. Posible rin umanong ayaw kumain ni Digong ng mga pagkain dahil hindi ito sanay sa mga ito at kontrolado rin ang binibigay sa kanya dahil po sa kanyang diabetes, dahilan para bumaba yung kanyang timbang.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ito namang Philippine-U S Military Alliance, muli daw hong pinagtibay sa pagbisita ng U S Pacific Fleet Commander dyan ho sa Campo Aguinaldo. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling pinagtibay ng Pilipinas at Estados Unidos ang matatag na alyansa ng dalawang bansa. Ito'y makaraan ang pagbisita ni U S Pacific Fleet Commander Admiral Stephen Koehler sa Camp Aguinaldo kahapon. Nagpasalamat si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa patuloy na suporta ng Estados Unidos sa Pilipinas at binigyang diin niya ang lalim at tibay ng Philippine at U S Military Alliance bilang pundasyon ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Ayon kay General Brawner, naninindigan ng Pilipinas sa pagsusulong ng isang malaya, bukas at matatag na Indo-Pacific region na sumusunod sa mga alituntunin ng international law at rules-based international order. Sa pulong ng dalawang opisyal, tinalakay ang pagpapalalim pa ng interoperability ng dalawang puwersa sa pamamagitan ng mga joint training at iba pang anyo ng kooperasyon sa ilalim ng Mutual Defense Treaty at Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nanindigan na wala naman daw hong kompetisyon sa pagitan nilang mga spokesperson. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumistansya si Palace Press Officer Claire Castro sa mga nagtatapat at naghahambing sa kanya at kay bagong Office of the Vice President Spokesperson Attorney Ruth Castelo. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Castro na walang dahilan para pagtapatin sila ni Castelo dahil pareho naman umano silang nakatuon Sa pagbibigay ng totoo at transparent na impormasyon sa publiko. Sang-ayon din si Castro sa pahayag ni Castelo na ang kanyang appointment ay hindi bilang attack dog ni Vice President Sara Duterte. Ani Castro, hindi na kailangan ng Vice Presidente ng tagapagsalita na ang layunin ay umatake o maglabas ng mabibigat na pahayag laban sa ibang opisyal para lang ipagtanggol ang kanyang sarili o ang tanggapan.
No, I don't think so. Bakit may battle? It's all about facts, truth, transparency. Hindi siya attack dog. Definitely, V P, V P Sara doesn't need anymore an attack dog. Hindi niya na po kailangan ng isang attack dog. So, you know what I mean?
Si Castelo ay dating Undersecretary ng Department of Trade and Industry bago na italaga bilang tagapagsalita ng O V P. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC naman, inaasahang aabot sa isang milyon ang mga voter registrants arahuyan sa barangay at sangguniang kabataan elections. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ang Commission on Elections na sampung araw lang ang ibibigay nito sa voter registration para sa barangay and Sangguniang Kabataan election sa susunod na buwan. Gaganapin ito mula August one hanggang ten. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, inaasahan nilang aabot ng isang milyon ang magpaparehistro para sa botohan. Dagdag pa niya, maaaring samantalahin ng mga deactivated voters ang panahong ito upang muling magpa-activate. Samantala, kasalukuyang hinihintay pa rin ng COMELEC kung lalagdaan ba ng Pangulo ang panukalang maaaring maging dahilan kung bakit maililipat sa November twenty twenty-six ang B S K E. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, hindi raw ho bababa sa thirty-five na mga lugar sa bansa ang lubog pa rin sa baha hanggang sa ngayon dahil po sa mga pag-ulang dala ng nagdaang bagyong Bising at ng hanging habagat. Ayon po kabrigada kay O C D Officer in Charge Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, matinding naapektuhan ng Regions one, two, three, C A R at maging ang Metro Manila. Dahil po dyan, mananatili pa rin nakataas itong blue alert status ng O C D bilang paghahanda sakaling magkaroon man ng emergency. Sa huli pong datos ng N D R M C, umabot na po sa one hundred three thousand two hundred seventy-four ang mga individual na apektado habang patuloy pa ring bine-verify ng ahensya ang mga napaulat ho na nasawi dahil sa mga sama ng panahon.
Brigada Balita Nationwide.
Bukod sa dengue, mga kabrigada, pinag-iingat din ng Department of Health ang publiko laban sa filariasis. Isa huyang microscopic worm o bulate, mga kabrigada, na naipapasa mula ho sa kagat ng lamok. Ayon sa ahensya, kapag napabayaan, posible itong magdulot ng kapansanan dahil po sa permanenteng pamamaga ng iba't ibang bahagi ng katawan. Paalala ho ng ahensya, bukod ho sa mga ginagawang hakbang upang makaiwas sa dengue, ugaliin ding magsuot ng pantalon at damit na may long sleeves. Gumamit ho ng mosquito repellent kapag lalabas po kayo at ng kulambo sa pagtulog upang makaiwas sa nasabing sakit.
Brigada Balita Nationwide.
Abiso naman sa mga motorista, mga kabrigada, matapos nga ho yung dalawang linggong magkakasunod na rollback after nung five pesos na price hike two weeks ago. Aba next week nagbabadya na naman daw hong tumaas ulit ang presyo ng mga produktong petrolyo. Batay po sa pagtataya ng Oil Industry Sources dyan po sa Mean of Platts Singapore o yung tinatawag na M O P S, eh posible raw hong tumaas ng halos piso ang kada litro na naman ng diesel. Naku po, meron pong thirty centavos na aumento na inaasahan sa kada litro ng gasolina at hanggang ninety centavos sa kada litro naman po ng kerosene. Ang namumurong oil price hike naman ay bunsod ng pagtaas ng demand dahil po sa summer season sa Northern Hemisphere. Bukas, kabrigada, araw ng Sabado, maglalabas po tayo ng final estimates. Samantalang Monday ang final na announcement at Tuesday ang effectivity ho ng price adjustment.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpasalamat naman si Senador Bong Go sa Philippine Sports Commission sa pag-aproba ng dagdag na five thousand pesos na buwanang allowance ng mga national athletes at coaches simula huyan sa susunod na buwan. Ayon kay Go, matagal na niyang isinusulong ang mas malaking suporta para ho sa mga atleta na nagbibigay ng karangalan sa Pilipinas. Binigyan din niyang dapat nakatuon ang mga ito sa training at kompetisyon at hindi ho sa pag-iisip ng gastusin. Bilang chair ng Senate Committee on Sports, patuloy nitong sinusulong ang dagdag na pondo para ho sa training, allowance, modernong kagamitan at sports facilities. Sa huli, pinagmalaki rin ng senador ang pagtatatag ng National Academy of Sports at isinusulong ngayong twentieth Congress ang paglikha naman ng mga regional campuses nito sa Visayas at sa Mindanao.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, alam ho ba ninyo na kinoconsider din dapat na investment ang pag-aalaga sa ating digestive system? Alam mo ba ninyo, digestive system, isa raw ho yan sa mga pinakamahalagang sistema sa ating katawan. Sa datos po ng World Health Organization, twenty percent hanggang forty percent ng mga tao sa buong mundo ang nakararanas po ng sakit sa ating digestion. Para siguradong safe, nakatutulong ho ang pagkain ng gulay at prutas dahil taglay ho nito ang sapat na fiber na kinakailangan ng ating katawan para po sa mas maayos na digestion. Kaya naman habang bata pa, dapat po eh, sinisimulan na ho natin ang pangangalaga sa ating kalusugan. Tandaan, ang simpleng hakbang ngayon ay maaring magdulot ng malaking benepisyo para po sa mas maganda at malusog na kinabukasan. Mga kabrigada, para po sa mga may anak na teenagers, isa ho yung paalala mula sa Stand Out E S four Multivitamin Capsule. Ang Stand Out E S four Multivitamin Capsule ang siyang titiyak na magiging healthy ang ating mga anak na teenagers. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update.
Brigada Balita Nation.
Kabrigada, asahan po ang paminsan-minsang pag-ulan sa mga lugar sa Western Visayas, Negros Island Region, Palawan at Occidental Mindoro dahil po sa patuloy na epekto ng habagat. Dahil din sa pag-iral nito, makararanas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan ng Metro Manila. Maging sa Mindanao, mga kabrigada, nalalabing bahagi ng Visayas, Batanes, Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Cavite at Batangas. Para naman sa natitirang bahagi ng Luzon, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulutong ng pag-ulan o pagkidlat pagkulog na dulot naman ng Southwest Monsoon. Sa kasalukuyan, mga kabrigada, isa sa tatlong L P A ang may mataas na tsansa na maging isang bagyo sa loob ng twenty-four oras.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nation. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.